Naniniwala ka ba sa evil eye? Mga kaibigan, para sa mga hindi nakakaalam, ang evil eye o ang mal de ojo sa Espanyol ay isang paniniwala na nagmula sa kultura ng mga Griego 5,000 taon na ang nakakalipas. Ito ay naipasa-pasa sa iba't ibang henerasyon na hanggang ngayon ay pinaniniwalaan ng karamihan. Ito ay isang supernatural belief na madalas ay nanggagaling sa isang emosyon na kung tawagin ay envy o inggit. Para mas maintindihan niyong mabuti ay magbibigay ako ng isang halimbawa kung paano nga ba gumagana ang evil eye. Kunwari, meron kang isang negosyo na kakasimula pa lang. Dahil masaya ka sa iyong negosyo, ay pinost mo ito sa social media kung saan maraming tao ang makakakita. At syempre, sa mundo natin hindi naman lahat ay matutuwa sa kung ano ang meron ka ngayon. Kaya kapag nakita ng iba yan ay maaari silang makaramdam ng inggit kung saan yung inggit na yon ay magmamanifest bilang isang malas na maaaring makaapekto sa negosyo mo. Ngayon, dahil sa mga evil eye na to na nakakita dun sa post mo, ilang araw lang ang makalipas ay magugulat ka na lang dahil parang nalulugi na ang iyong negosyo. Mga kaibigan, ayon sa pag-aaral ay halos 40% daw ng populasyon ng mundo ay naniniwala sa sumpa na to. Kaya naman upang maiwasan to, ang ginagawa na lang ng iba ay hindi nila masyadong isinasa publiko kung ano ang meron sa kanilang buhay sa takot na mamarkahan sila ng evil eye na to. Kung hindi talaga maiiwasan at gusto talaga nilang i-post ang kanilang mga achievements sa buhay, ay nagsusuot na lang sila ng mga amulet at talisman bilang proteksyon laban sa evil eye na ito na di nagtagal ay sinusuot na lang din ng iba bilang pangporma. Ang mga amulet na to ay madalas hugis mata upang masangga ang mga matang maaaring mainggit sa'yo. Dalawa sa pinakasikat na evil eye protection ay ang tinatawag na Nazar Amulet at Hamsa na pinauso ng mga Indians, Greeks at Ancient Romans. Ang nakakatakot pa dito mga kaibigan, ayon sa iba't ibang kwento ng mga taong nakaranas na ng ganito, ay minsan hindi lang daw kamalasan ang maaaring mangyari sa'yo kundi pati na rin kapahamakan.
Gaya nga ng sabi ko kanina, hanggang ngayon ang paniniwala sa evil eye na to ay kalat na kalat lalo na dito sa Asia, sa Latin America, West Africa at pati na rin sa Europe. Ito rin ay ilang beses nabanggit sa Biblia, partikular na sa Proverbs chapter 23 at 28. Hindi lang sa Biblia dahil nabanggit din ito sa Quran at ilan pang mga religious text. Mga kaibigan, sigurado akong marami sa atin dyan ang nakaranas na ng ganitong pangyayari na kayang magpatunay na ito ay totoo. Pero kahit pa ganon, sigurado rin akong marami din dyan ang hindi naniniwala sa bagay na to dahil ang tunay daw na kamalasan ay ang pagpapaniwala sa mga ganitong klaseng bagay. Kaya naman, ang magandang gawin ay irespeto na lang natin ang paniniwala ng isa't isa lalo pat may mga karanasan ang iba na nagbigay ng malaking epekto sa kanilang buhay na hindi natin pwedeng i-invalidate o bastusin. Ikaw kaibigan, naniniwala ka ba sa evil eye? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.